Breaking news! Nasa pintuan na natin ang China. Harap-harapang pambabastos laban sa ating bansa. Kahapon lang, tila nadulas ang isang opisyal ng China, isang insidenteng naglantad ng kanilang mga intensyon. May mga ulat na nais nilang magtayo ng mga base militar mismo sa ating teritoryo. Tila paghahanda para sa isang malaking digmaan. At heto pa, nanganganib ngayon ang mga taga-Cagayan at iba pang mga lugar, maging ang ating mga mangingisda. Bakit? Maari silang malason o mapahamak dahil sa bagong armas na pinalipad ng China sa ating airspace. Samantala, puspusan na ang paghahanda ng ating mga kasundaluhan upang depensahan ang anumang pag-atake at ang pang-aagaw sa West Philippine Sea. Narito, panoorin kung paano nadulas ang opisyal ng China at ang harapang pambabastos sa atin. Tara! Kamakailan lang, isang opisyal ng China ang nadulas. Sa kanilang paulit-ulit na pag-aangkin sa ating teritoryo, may nasabi silang kakaiba. Tinawag nilang Huangyan Island ang Panatag Shoal. Uulitin ko, tinawag nilang isla. Bakit ito mahalaga? Dahil ang Panatag Shoal o Bajo de Masinloc ay hindi isang isla. Ito ay isang shoal, isang mababaw na bahura. Nang marinig ito ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, agad siyang nagbigay ng babala. Sabi niya, baka ito ay isang Freudian slip, isang pag-amin na hindi sinasadya, isang pagbubunyag ng kanilang tunay na balak, ang gawing isang artipisyal na isla ang Panatag Shoal. Isipin niyo mga kahistoryador, ang isang shoal na tradisyonal na pangisdaan ng ating mga kababayan simula pa noong unang panahon ay unti-unti nilang kinokontrol. At ngayon, may plano silang tambakan ito at gawing isang ganap na isla. Isang military base na nakaamba sa ating mga baybayin, partikular sa Zambales at Pangasinan. Ito ay hindi na simpleng pambubuli sa ating mga mangingisda. Ito ay isang direktang banta sa ating pambansang seguridad. Ang pagtatayo ng estruktura sa Panatag Shoal ay labag sa 2002 Declaration of Conduct na pinirmahan mismo ng China. Pero anong pakialam nila? Ilang libong ektarya na ba ang tinambakan nila sa West Philippine Sea?
Ang Panganiban Reef na dati ay bahura lang, ngayon ay ang pinakamalaking artipisyal na isla sa buong South China Sea. At ngayon, ang Panatag Shoal naman ang gusto nilang isunod. Ito ang kabastusan sa pinakamataas na antas. Niloloko tayo ng harapan. Nagdeklara pa sila ng nature reserve daw sa lugar na pag-aari natin para lang maitaboy ang ating mga mangingisda. Ito ay isang malinaw na paghahanda para sa kanilang mas malaking plano. Ang plano na gawing outpost ng kanilang militar ang ating sariling bakuran. Pero hindi lang sa dagat nagpapakita ng kabastusan ang China. Maging sa ating kalangitan, dinadamay nila sa kanilang kawalang respeto. Sa Cagayan, ang ating mga kababayan ay binigyan ng babala tungkol sa mga posibleng bumagsak na rocket debris mula sa isang rocket launch ng China. Isipin nyo, naglunsad sila ng kanilang Long March 7A rocket mula sa Hainan at ang mga basura mula sa kalawakan, ang mga posibleng bagsakan ay sa ating teritoryo. Ayon sa Philippine Space Agency, ang mga tinatayang drop zones ay nasa karagatang malapit sa Dalupiri Island, Burgos sa Ilocos Norte, Camiguin Norte at Santa Ana sa Cagayan. Bagamat sinasabi nilang hindi ito inaasahang babagsak sa lupa o sa mga lugar na may tao, ang panganib ay nariyan pa rin. Isang malaking panganib sa ating mga barko, sa mga eroplano at lalo na sa ating mga mangingisdang naghahanap buhay sa karagatan. At ano ang pinakamasaklap dito? Ang mga debris na ito ay maaring may dalang mga nakakalasong kemikal tulad ng rocket fuel. Isang direktang banta sa kalusugan ng sinumang makakadampot nito at sa ating kalikasan. Paulit-ulit na lang itong nangyayari. Nagpapakita ito ng kawalan ng pakialam ng China sa kaligtasan ng ating mga mamamayan. Para sa kanila, ang Pilipinas ay basurahan lang ng kanilang space program. Mula sa pagnanakaw ng teritoryo sa dagat hanggang sa pagkakalat ng delikadong basura mula sa himpapawid, iisa lang ang ipinapakita nito. Ang tingin ng China sa atin ay mababa, na kaya nila tayong bastusin at tapak-tapakan kahit kailan nila gusto. Pero dito sila nagkakamali dahil ang Pilipino ay hindi na natutulog. Ang ating mga tagapagtanggol ay gising na gising at naghahanda. Sa gitna ng lahat ng pambabastos at banta na ito, ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay hindi na nagpepetiks-petiks. Puspusan, walang tigil at matinik ang paghahanda na ginagawa nila para ipagtanggol ang bawat pulgada ng ating teritoryo.
Sa Balabac, Palawan, isang isla na napaka-estratehiko ang lokasyon, malapit sa South China Sea, nagsagawa ng malawakang pagsasanay ang ating mga puwersa. Ito ay hindi ordinaryong training, mga kahistoryador. Ito ay isang war game, isang paghahanda para sa totoong laban. Ang misyon, depensahan ang isla laban sa mga puwersang gustong sumakop dito. Ang ating Philippine Marines at Coast Guard Special Forces ay nagsanib puwersa. Nagsagawa sila ng mga Joint Maritime Boarding Operations, isang simulation kung paano nila aakyatin at kokontrolin ang mga barko ng kalaban na magtatangkang pumasok sa ating karagatan. Ang layunin, ayon mismo sa Philippine Coast Guard, ay para pigilan ang mga kalaban na makapagtatag ng kanilang base sa paligid ng Balabac Island. Hindi lang yan, nagkaroon din ng high altitude insertion kung saan ang ating mga piling-piling Force Recon Marines ay inihulog mula sa himpapawid papunta sa Balabac. Ito ay pagpapakita ng kanilang kakayahan na pasukin at bawiin ang isang lugar, kahit pa ito ay nasa gitna ng bakbakan. Ang tawag dito ay operasyon sa isang contested littoral environment. Ang pagsasanay na ito na tinawag na Marine Aviation Support Activity 2025 ay isinagawa kasama ang ating mga kaalyado, partikular na ang puwersa ng Estados Unidos. Pinapalakas nito ang ating abilidad na makipag-ugnayan at sabay na kumilos sa himpapawid at karagatan. Bakit sa Balabac? Dahil ang islang ito ay isa sa mga napiling lokasyon para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Dito itatayo ang mga pasilidad na popondohan ng Amerika at gagamitin para sa rotational presence ng kanilang mga sundalo. Ito ay isang malinaw na mensahe sa China. Ang Pilipinas ay hindi nag-iisa at ang aming mga strategic locations ay poprotektahan namin ng may ngipin. Ang ating mga general ay nagsalita na. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr., ang kanilang misyon ay malinaw. Ihanda ang ating sarili ng komprehensibo para tumugon sa anumang panlabas na banta na hahamon sa ating soberanya. Ang mga combat drills na ito ay sumesentro sa pag-agaw ng isla sa South China Sea. Ito ay isang full battle test, isang rehearsal para sa totoong digmaan. Ang bawat putok ng baril, bawat pagsabog sa live fire drills, bawat paglanding ng ating mga sundalo sa baybayin ay isang deklarasyon, isang sigaw na naririnig hanggang sa Beijing.
Ang Pilipinas ay amin at handa kaming ipaglaban ito hanggang sa huling patak ng aming dugo. At sa gitna ng lahat ng paghahandang ito, sa gitna ng nagbabadyang panganib, may isang bagay na nagbibigay sa atin ng dagdag na lakas ng loob, ang tiwala ng sambayanang Pilipino. Isang bagong survey mula sa Octa Research ang nagpatunay nito. Tinanong ang mga Pilipino, sinong bansa ang sa tingin ninyo ang pinakamakakatulong sa Pilipinas para harapin ang panggigipit at agresyon ng China sa West Philippine Sea? Ang sagot ng napakaraming Pilipino ay malinaw at hindi mapag-aalinlangan. Sa buong Pilipinas, 69% ng mga Pilipino ang nagsabing ang Estados Unidos ang ating pinakamapagkakatiwalaang partner. Ito ay isang malaking mayorya na sumasaklaw sa lahat ng rehiyon, edad at antas ng pamumuhay. Ang layo ng sumunod, ang Japan na may 12%. Ano ang ibig sabihin nito? Naniniwala ang taong bayan sa ating alyansa. Nakikita ng mga ordinaryong Pilipino mula sa magsasaka hanggang sa mga propesyonal na ang laban na ito, mayroon tayong kasangga na maaasahan. Ang alyansa natin sa Estados Unidos na pinagtibay ng Mutual Defense Treaty at ng EDCA ay hindi lang nasa papel. Ito ay buhay na buhay sa puso at isipan ng mga Pilipino. Ito ang nagbibigay ng credible deterrence, isang babala sa China na ang pag-atake sa Pilipinas ay pag-atake rin sa mga kaalyado nito. Ibinunyag nila ang kanilang plano na gawing isang military fortress ang Panatag Shoal, isang patalim na itinutok sa lalamunan ng Luzon. Pinapakita nila ang kanilang kawalang respeto sa ating buhay at kaligtasan sa pamamagitan ng pagbabagsak ng kanilang rocket debris malapit sa ating mga kababayan sa Cagayan. Ngunit ang ating sandatahang lakas ay bumangon. Sila ay nagsasanay, nagpapalakas, at naghahanda para sa isang totoong laban. Hindi sa papel, kundi sa lupa, dagat at himpapawid. Ang bawat sundalong Pilipino ay nagiging isang matalas na sibat na handang ipagtanggol ang ating bayan. Ang tanong, dapat bang palawakin pa ang EDCA sites sa ibang bahagi ng Pilipinas? Hanggang kailan natin titiisin ang ganitong uri ng kapabayaan mula sa kanilang space program? Ano ang masasabi nyo dito? I-comment na yan sa ibaba para malaman din namin. Huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat!